Ito nga ang play na ginamit ng Lakers para tapusin ang pag-asa ng Raptors na makakambak pa sa laban. Walang tawag sa play na ito, mga idol, is Horns Rip DHO. Well, ganito gumagana ang play na yan. Una ay may dalawang nakaposisyon sa horn spot at sa kaso ng Lakers, si AD at D'Lo yan. Tapos may dalawa ding player sa both corner 3-point shots, si Christie at Rui naman. Then si ball handler at para sa Lakers display, si LeBron yan ay ibibigay niya sa kanilang big man ang bola. Then itong si D'Lo ay bibigyan naman ng back screen ang ball handler while he cuts to the rim. And this is a tricky play, mga idol, dahil dito pa lang ay may options na ang Lakers. Either ipasa kay D'Lo na magpa-pop sa 3-pointer or kay LeBron na magda-dive in the paint. At sa play na ito, mga idol, binigay ni AD kay LeBron ang bola and well, dahil big threat si LeBron to score in the paint ay nag-help ang dalawang Raptors player na binabantayan ang dalawang nakaposisyon sa corner 3-pointers. And well, this is just an easy pass for LeBron. Super wide open itong si Rui, isa sa mga dagger 3-pointer niya. At iyan nga ay dalawang beses na inulit ng team ng LA Lakers na nagbigay nga sa kanila ng comfortable lead na nagdiretso na rin sa kanila sa panalo laban nga dito sa Toronto Raptors. Isa pa rin sa magagandang plays na ginamit ni Coach Redick dito nga sa LA Lakers.